Hello mga ka-trending! Welcome back to ZK Trend. DONNY narinig na may kausap babe sa IG story ni Hannah. Sobrang ini-enjoy ngayon ng Team Pangilinan ang kanilang bakasyon. Sobrang nagustuhan nila ang ambience ng lugar, mga tao at syempre mga pagkain. Sa naturang IG story ni Hannah kasama ang kanyang Daddy A ay maririnig nga ang boses ni DONNY na tila ba ay may katawag ito sa phone at babe ang isinabi. Pakinggang mabuti at kayo na nga ang bahalang humusga.
I'm sitting there, babe. I'm sitting there, babe.
Syempre, kinilig na ang mga babli nang marinig ito. Ayon dito sa kanilang reaksyon, guys, pa-check nga IG story ni Hannah, the one with Tito A. Is that DONNY's boy saying babe? Call with GF. True, haha, yun din nilolo ko pero di ko na-confirm boses ni D, pero it seems sa kanya.
Kayo mga kabablis, anong opinion nyo at reaksyon nyo tungkol dito? Comment na. Hanggang dito na lang, maraming salamat sa inyong patuloy na panonood.